What's up mga kabi? Welcome back sa aking channel. At for today's video mga kabi, update lang tayo sa mga uh, nagbabago or nadagdag sa mga alaga nating isda mga kabi. So yan dito. So P K B M high dorsal mga kabi. So bagong bili pa lang natin to mga kabi. So i-acclimate natin dito mga kabi. So yan, acclimate, acclimate muna natin dito mga kabi. So meron ako dyan is uh, dalawang female na sa ilalim magtatago. So bumili tayo ng male mga kabi para makapag-breed sila. At saka uh, ang bait ng pinagbila natin kasi may may free siya na ano, isang female. So binili natin is male, yung uh, may freebie siya na ano, female na P K B M. So salamat sa iyo boss. Sa ulitin, baka bibili pa ako sa sa'yo ng mga ibang strain mga kabi. Yan. So dito na rin, update na lang tayo dito. So yan, may uh, malaki aquarium na tayo dito mga kabi, ano. So mahaba. So actually mahaba, hindi siya uh, sabing malaki, mahaba lang siya mga kabi. Yan, so may mga goldfish fry na tayo dyan mga kahabi. Yan. Yan o. So pinapalaki pa natin to mga kabi. Tapos magsiselect tayo ng mga magaganda na gagawin natin breeder. No? Gagawin natin breeder. Ito maganda to. Hindi gaano makita sa video mga kabi kasi madilim na. Yan. So magsiselect tayo dyan mga kabi. Ah, gagawin natin breeder. So soon mag-out na tayo dito mga kabi. So pwede natin i uh, release natin to. No? Sa mga gustong uh, bumili nito mga kabi. Ayan. Mga goldfish natin. So ayan. Mamaya pakawalan natin to mga kabi. So malayo tong pinagbiyahean nito mga kabi, no? Galing Tuburan, Cebu. Ayan. Tsaka yung crayfish natin yan, no? Tsaka may namatay pala tayo isang crayfish mga kabi, ano? Patay. So patay yung isang crayfish natin, sayang.
Namatay. Nag-focus yung camera. Gumagalaw kasi. Yan, sayang. So, yung mga nang crayfish natin na natira dito, isa apat na lang. Dalawang male tsaka dalawang female. Yan. Yan. So, wala pang birid sa mga crayfish natin mga kabi. Yan o. Ewan ko kung anong nangyari dito, ba't namatay ito mga kabi. Yan, sayang. So, ayan, yung nandito mga kabi is aquarium. So, itong isa is ayan, thirty. So, yung mga twenty-four inches na aquarium dito, kinuha natin. Ilagay natin dito mga kabi. So, ayan. Yan dito is yung tiger barb. Yan, green barb. Yan. So, palakihin din natin yan mga kabi.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So, tuloy tayo dito. Ayan mga kabi. Green barb. Hindi makita ano. So, makailaw na tayo dyan. Kita nyo. Maganda kasi yan. Nag-iskuku, nag-isku, ah? Kukuling. Kukuling. <laughs> Ayan, maganda. So, palalakihin lang natin yan mga kabi. Nag-schooling kasi yan sila. Ayan. So, parang sabay-sabay na lumalangoy. Hindi makita dito sa babaw. Ayan. Maganda. So, dito, magbe-breed tayo dito mga kabi. Dami itong breed dyan. Ayan. So, dito ay update tayo sa mga crayfish. So, nagtatago pa yung mga crayfish natin mga kabi. Hindi mo makita yung mga craylines natin. Yan, may isa. Yun, isa nagpakita. Ayan, so medyo malalaki ng konti na yan mga kabi. May malaki pa dyan. Yan, one inch. Yung iba nasa one point five to two inches na mga kabi. So, uh, pinapalaki pa natin. Yan, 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 yan. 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 Yan, meron dito isa. Yan. Malaki. Yan, malaki na yan. Yun. Mga crayfish natin. So, mag-out na tayo niyan sa gustong mag-alaga ng crayfish. P M nyo lang ako. Yung mga malapit lang dito sa amin mga kabi. Yan. Ito, ito yung mga koi natin. Gutom. Koi.
May mga maliliit pa dyan mga kabi. So mga tilapia natin, red giant tilapia, kaunti na lang, ano. So binta na kasi natin yung iba. Ayan, malaki. Red giant tilapia yun mga kabi. Dito tayo doon sa kabila mga kabi.
One year later.
Nga pala, yung rip tab natin, hindi pa tapos mga kabi, no? So ayan. Hindi pa natin nabilhan ng mga P V C. So, pero nabutasan ko na yung mga yan, yan. So, baka sa susunod, magawa na natin to kapag may budget na, no? So, may abangan na kayo mga kabi kung anong uh, magiging kinalabasan nito. Gawa natin mga kabi. So, sa hindi pa nakasubscribe, uh, subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell, no? Para sa mga susunod kong video. No? Ay, abangan tayong project mga kabi. So, dito tayo. Oh. Ito pala yung mga titras natin mga kabi. Yan. Hindi pa natin nailipat sa malaking lagayan mga kabi. Gold gold. Tingnan natin dito. One more. Yan. Albino red tail. Yan, albino red tail. Tsaka may albino gapi koi dyan. Albino koi. Ito yung mga full red natin. Ito is yung Dumbo Ear Mosaic. Ba yun? Yun, Dumbo Ear Mosaic mga kahabi. Yan. Pasensya na kayo, nag-video tayo ng madilim. Yan. Dumbo Ear Mosaic. Makita ba? Hindi makita, no? Sayang. So, yan, yan. Oh, mahirap mag-video ng madilim. Yan. Dumbo Ear Mosaic. Yan, oh. So, andito pa rin yung Oscar. So, yung Oscar natin pala, eh, mga kabis, isa na lang. Kasi yung isa nagkasakit, tapos nang ginamot natin doon sa hospital tank, eh, tumalon. Kaya wala, isa na lang yung Oscar natin. Yan. Nag-iisang Oscar. Yung mga pidert dito, no? So, hindi na ganong maganda yung mga pidert natin. Hanap tayo ng materialis pang breed. Balik tayo dito sa P K B M. Yan, release na natin ito mga kabi. So, nasa ten minutes mahigit na mga kabi. So, subukan natin yung isang kamay. Kung kaya ba, eh.
Kaya kaya natin to. Isang kamay lang. Ano ba yung butas? Ayun, ang butas. So, lagyan lang natin muna ng kaunting tubig. Yan. Para hindi manibago mga kahabi. So, sobrang lamig pa naman ng uh, paglagyan niya. Kasi ito galing sa biyahe. Baka ma-stress. Mainit kasi yung biyahe. Lagyan niya na muna. Kaunti. Lagyan natin ng kaunti. Parang mga ano kaya yan? Gapi? Gapi fry? Kaya galing ang gapi fry na yan. Meron din dun ah. Ano ba yun? Yun. Muli kaya? Muli kaya yan? Nag-drop kaya itong muli na to? Bagay, nasungkit na yan eh. May lalaki yan dyan. Dati. Dead body lang. Kaya tinanggal ko. Ayan. Ah, subukan natin. Ayan, kukunin natin yung ah, isda. Release na natin to mga kahabi. Release time. Release, release. Ayan, release na. Ayan, lumabas na yung male. Ay, female. Ayun, lumabas na rin yung male. Ganda. Ay, dorsal. Yun. Ayan o. Napaka-high dorsal talaga mga kahabi. Ayan, siya na yan. Ayan, yun. Yun. Ganda. So, hopefully, makapag-breed tayo ng marami niyan mga kahabi. No? So, dito lang siguro yung muna yung video natin mga kahabi. So, sa hindi pa nag-subscribe, again, subscribe to my YouTube channel. And hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Happy peacekeeping!
Subscribe my channel and press the bell icon.